Yawa, gikapoy ko. Pagkatunga. Ano, ito, gamitin mo, ah. Oh.
Yung simento sana yung ano.
Ay, kung simento to kanina, buak na ra kita Jerel. Untol gud.
Taasan mo pa.
Kasi mag-serve. Arte kay mag-serve. Pareha lang sila. Pareha lang mo, arte. Uy, parang gusto niyo na ng singles ah. Ayaw niyo na mag-doubles?
Nakakapur ba single?
Walay sisihay. Walay sisihay kung singles. Mapili ka. Ikaw nang may kuan. Sa doubles ah. Hi man sa doubles. Go, palo. Ayay! Sunod-sunod na nilang dula kol. Di ba pagkatapos nila Batang Pinoy, pag-uli nila, pagka next week, Hindi eh.
Hindi.
Pagkauli na po nila, bar ay kwa, zone meet. Tulo na dayon diretso dula nila.
Asa sulmit diri yapon?
Oh, diri gyud. Sa kabila kasi. Doon, oh.
Matsa sa doon ni Jerry mag-uban, di ba? Mag third year rin sila.
Ah, okay na po.
Ang laban.
<laughs> Atay ka, i-post namin yun. I-post namin yun, ha?
Okay lang.
Kani sila karon, madaog man mapildi, walay problema. Kasi lahi jud ang high school.
Oo.
Pero hanggat kaya madaog, daogon jud. Walay kalaban. Diri lang man ang kusugod.
Ang sa Notre Dame, sa kalaban sa hindi, kusog. Midsayap?
Midsayap.
Midsayap.
Pati ang Dulawan. Loh, yawan nimo eh. Ay sus! Inside. Eh doon, cross mo doon oh, para malumos siya. Ibalik mo pa sa forehand. Yan. Diyan, diyan, kusog gyapon mo dula single school.
Diyan?
Pakuan mo siya, padili-dili ba?
Oo.
Kay mahadlok siya ba? Ah, karon single siya. Dili pwede, dili na kay elementary nga magbuot ka. Karon dapat flexible mo. Lumos. Galing ko mag-timing. Paano niya, nalikot ako. Sige, sir. Thank you, sir. Opo, sir.
Ito yung mga official niya, di karon mga ano ba?
Yan. Surya.
Oo.
Cross drop, G. Huwag mo nipisan. Kapalan mo para mabilis mo drop. Diretso. Huwag lagi masyadong gilid. Mataas na gani, out pa talaga. Inside. Oh, inside. <laughs> Line. Ah? Video. Go cross. Yan. Oh. Ganun. Ah, lala.
Ang ganun ah.
<laughs>
Yeah. Ganun agad dun.
Na, laka gran. La gran.
<laughs> Wala ay kalayo-layo sa video sa labas. Ay, kabugo.
Bukok.
Ji, huwag mo na i-ganon. Pag ganon mo, doon pa rin hulog. I-delay mo pa rin siya, pero doon pa rin ang target mo. Huwag mo na i-cross. Kasi nandoon naman siya sa kabila. Lo. Sila, may pani sila nga mga bata ko, gidi munda mo dula ba? Pareha sa mga dati. Dati na may chance yun. Balik, balik, balik! Takbo! Ay, kam! Ay, yun na yun! Sayang lang depensa mo. Go. Grabe. Dos. Ay, sus, gigilid pa. Pasok mo lang. Ne, kapoy. <laughs> Ah, kapoy no. Out. Ay, sus! Ay, sus! Uy! Ang kamay mo, i-swing mo pa, i-try mo. <laughs> Bobo. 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 Abo. Abo, bo. Out. Puro malakas na ang tira mo. Wala nang break. Break sa harap. Oh. Hey! Hoy! Gran, di ba dito na galing? Doon. Doon mo ihulog. Oy, dito mo i-highball.
Doon pala ni Jay.
Ungot na. Sige. Nagkisi-kisi. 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 Oh, di ba? Oh. Lagay mo dito, lipat sa kabila. Ay, nako. Hindi kayo makinig. Oh. Hala ka.
Wapo na lang tumugin sa net, no?
What?
Bawal na bunalan nga nagalupad ko, no?
Oh, pero pwede na bunalan. Sus, uy, pag, di ba, anticipate mo naman yun, di ba, ibigay mo doon, anticipate mo naman dito, huwag mo na isobrang gilid.
Ibalik mo sa kanya.
Ikuan mo lang talaga, ipasok mo lang para makatakbo siya.
Oh, ang paa mo, mali na. Cross. Cross. Cross, cross. Oh. Ay, sus, katagal mag-cross. Bilisan mo ang cross mo. Pero, parang gusto ko magkain ng Spam. Nice ka, Gran. Oh. Ilan score? Oh. <laughs> Overtime! Lian mo katawan mo. Outside. 8-7. Hindi, pabalik-balik ang receive. Cross, cross. <laughs> Cross. Yan. Oh, straight. Ih! Gitalunan. <laughs> Ah! Ih, masama talaga ang bibig nito, oh. Bobo! Go. Inside, tama.
Magaling ka siya.
Takbo! Takbo talaga, panindigan nyo.
Kahapon na.
Hala, sige! Ah! Hala, grabe ang rally. Napatay. Eskwela pa kaya niyo. Uy, 7:30 ba tayo bukas? Buang kayo, ha?
7:30 yan.
Training na mo. Buntag silang, buntag ang training. <laughs> Oh, wala pa. Di na yan? Wala pa, ma. Last pa. Patay, oh. Man down, man down. I repeat, man down. Wide na, wide. Wide.
Score. <laughs> Ala na, patay na. Ala, gapanguha nagmap.
Sira momentum.
30, 30-29. No.
No, no.
30-29. Ay, 31-30? Je? Ay, slide 2 pala yun. Okay, play. Bugok. Bubo talaga, oh. Crucial score, high ball. No, wala na. <laughs> Sakit na. Sakit na. Huwag naman. Ah! Lumot! 31. Ay, 32. 32-31. Last.
Bang, bang!
<laughs> Alam, hindi na siya, hindi naman, ganun, ganun kaagad.
Hindi na maka-smile.
30 all, 32 all.
<laughs> Gago.
Outside. Layo. Last. Ah! Bang, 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 bang. Pak!
Beng, beng dayon, beng, beng.
Beng, beng. Tak. <laughs>